Kaligo din sa wakas, how many years. Kaligo din sa dagat. Tagal namin na hindi nakaligo, guys. Ngayon lang ulit. Sarap maligo. Tayo. Tayo sa malalim. Ay, malalim na dito. Huwag naman sana mahalaglag yung aking cellphone. <laughs> Sarap ng dagat. Sarap talaga maligo. Malalim na dito, guys. Anay! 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 Tigwawo tayo! Anay! Tigwawo! <laughs> Ala na tigwawo. <laughs> Dito na ka kay na tigwawo. Ay, tigwawo, guys. Hindi sa malalim. Baka sumunod sa akin. Nakakatakot. Tigwawo. <laughs> Tigwawo. Ah! Tigwawo, hala, hala, hala. Tigwawo. <laughs> Paglangon ako ba? Ano, hindi rin hindi all. Sana all. Wala. Marimar. Marimar, ilis na. Ayoko na doon sa malalim, guys, kay mayroong tigwawo. Parang ano, guys, ba? Sa ano pa, sa lupa, ahas, parang ganyan. Tigwawo. Ang ilis na ang lola. Thank you for watching, guys. Natakot tuloy ako sa tigwawo.